What's up, guys? Good afternoon, magandang gabi. <laughs> Gabi na ba? Oras natin ngayon, guys, alas 6:44 ng hapon. Hapon pa kasi maliwanag pa dito, guys. Ayan, nandito ako sa labas ngayon. Papunta ako doon sa ano, labas. Ayan. Nagsala, nagsala. Kaya may maingay dyan. Nandito ang mga Nepal. Ayan o. Hello, hello, hello. Ayan. Mga Nepal yan. Nepali. Galing sila doon sa labas. Alas 6 na kasi, mag alas 7 na, kaya pumasok na ata sila. Ako na naman ang lalabas. Maliwanag pa kasi. Maliwanag pa ang alas 6. Mag alas 7 na, maliwanag pa, oh. Pero may mga ilaw na, may mga ilaw na sa kalsada. Sinindihan na ang mga ilaw, guys. Ayan, oh. So na dito ako, dyan ako magpadilim. Ano? Ayan ang trabaho namin dyan. Yung building na yan. Naisipan ko lang pumunta dito sa labas ngayon kasi naiinip ako sa kwarto. Mga putang inang mga ano doon. Ayan. Kaya dito ako sa labas. Magmuni-muni. Kasi nainip na eh. Putang inang kwarto na yan. Wala kang grasya.
So dito ako sa ano, magantay ng dilim. Uuwi lang ako mamaya mga kung madilim na, alas 8, hindi alas 9. Nalasing ako kunti. Sarap uminom kasi. Natulugan ko ang live ko kanina. Yung putang inang live na yan. Wala, hindi ko na alam kung anong nangyayari doon. Ingay-ingay ng salang putang inang sala na yan. Sala na sala, pero wala pa rin sa ayos ng mga ugali ng mga tao na yan, mga Muslim. Ano? So guys, nandito na ako. Maglakad-lakad lang ako dito. At ano, abang-abang kayo sa mga iba pang mga pangyayari guys. Bakit madilim? Ayan guys, nandito na ako sa malaking bakante dito sa may deserto. Ayan. Pagala-gala ako dito guys. Ayan ang ating kalsada guys. Maliwanag dyan. At dito lang ang madilim. Di ba? Kita niyo? Oh. Ayan. Ayan guys, nandito ako. Oh, ayan. Medyo ano ako ngayon. Kasi ano, hindi ko alam. Ayan guys. Ayan no. Iikot ko kaya para makita ninyo. Ayan ang trabaho namin. Ayan accommodation. At ito ang kalsada. Ito ang highway papuntang Buraida, papuntang hindi ko alam kung saan yan, papuntang bayan na, di ba? Ayan oh. Ayan oh. Ang ganda ng mga ilaw dito guys. At umiilaw lang yan pag gabi. Walang ilaw pag araw, kaya pangit tingnan dito pag araw. No? Wala tayong makikitang ano, diserto kasi ito. Ayan oh.
At hindi ko na alam kung saan ako dadaan. Sana yung ano. Hindi. Panoorin niyo mabuti ano. At wala akong ibang maipapakita sa inyo. So, ganyan. Oras natin ngayon guys, alas 7 na ng gabi. Maliwanag pa guys, maliwanag. Ha? At may mga tao pang naglakad-lakad diyan sa may ano. At may mga aso dito guys, daming aso. Mga malalaki mga aso dito, mga ano, mga Brahman. Ayan oh. Kung nakikita ninyo oh. Ang dami. Mayroon pa doon, tahol ng tahol. Ayan. Mga lobo ano. Kung makakita tayo ng aso maputi dito guys, iba na yan. Lobo yan, lobo. Kasi dito sa Saudi, maraming vampira dito eh. Maraming vampira dito. Yung nakasuot ng itim, mga vampira yan, mga puta ina yan. Hindi yan makumpiyansahan. Sisip-sip yan ng dugo yung mga nakasuot ng itim. Eh, dito ang ano, kung mabasa ninyo sa history, no? Dito sa Saudi ang kauna-unahang vampira. May vampira, marami dito. Ayan. So, kung may vampira, mayroon din lobo, taga ano ng vampira. Oh. Nakita niyo doon sa pelikula ni Coco Martin dati, ni Angel Locsin. Oh, ayan. Ah, upo tayo dito. Dito ako ngayon, nakaupo. Nakaupo ako dito ngayon. Magmuni-muni ako na kung anong dapat natin gawin dito, no? Kasi iniisip ko kasi talaga na pangit itong cellphone na to. Mahal pa naman ito.
Hindi tulad ng isa. Charge kasi siya. May sariling ilaw, meron na, guys. Hindi naman ako makita. Ayan guys, pauwi na ako, no? Uwi na ako sa kwarto. Kasi parang nasusuka na ako dito. Medyo lasing ako ngayon. Pasensya na kayo, no? Pasensya kayo, lasing ako. Medyo nasusuka ako. Iba na ang pakiramdam ko dito sa labas. Pauwi na ako, guys. Lumalanghap lang ako ng hangin dito sa labas kasi parang nasusuka na ako. Ayan, nandito na ako sa loob. So, abang-abang sa iba pang mga kaganapan, guys. Na dito. Ayan. Medyo lasing ako ngayon. Ang dami kong naubos na alak. Kaya pasensya na kayo. Walang klaro itong video. At least, nakalabas ako. So, oras natin ngayon, guys, alas 7:20 na ng gabi. Yun, nandito na ako sa loob. Ayun, oh. May grupo ng mga tao dito, mga hihinto. Hindi ko alam kung saan to sila. Ayun. Tangina ng buhay na to, kalabaw. Paano ko to ayusin ang buhay? Putang ina to. Wala naman ako problema. Ang dami-dami kong pera. Hindi ko nga alam kung ano ko to, paano ko to gagastusin yung mga pera na to, putang ina. Pero naiinip pa rin ako. Okay?